Ang mga love team sa Philippine entertainment ay isang paraan para palakasin ang acting career ng mga aktor. Kaya naman ang mga love team ay dapat sweet at romantiko sa isa't isa upang makuha ang suporta ng masa. Kaya hindi maiiwasan na ang ilang love team ay talagang nagkakahulugan ng loob sa isa't isa. Hindi na rin bago sa showbiz na dahil sa love team ay may mga relasyon na nabuwag. Subalit may mga love team na talagang sumikat at minahal ng masa na ang mga aktor ay hindi talaga nagkainlaban sa isa't isa. Katunayan, ang iba ay naging tapat sa totoo nilang kasintahan. Heto at ating alamin ang ilan sa kanila. Bobby Andrews at Angelu De Leon. Isa sa pinaka-iconic na love team noong mid-90s ay sina Angelu De Leon at Bobby Andrews. Napabilang sila sa sikat na youth-oriented television series na TGIS. Sa katunayan, si Angelu ang highest paid actress sa palabas na ito. Marami pang pinagbidahan na pelikula sina Angelu at Bobby at hinirang silang isa sa mga hottest love team sa kanilang henerasyon. Sa kalagitnaan ng kasikatan ng tandem nila, si Bobby ay nagkaroon ng non-showbiz girlfriend na siyang asawa niya hanggang sa ngayon. Sa isang interview kay Bobby, sinabi niyang napaka-thankful niya sa kanyang misis dahil sa panahong yon ay nauunawaan niya ang kanyang trabaho. Nasira ang love team nina Angelu at Bobby nang biglang nabuntis si Angelu at sa panahong yan ay pinakasalan ni Bobby ang kanyang nobya. Binalaan pa si Bambi ng kanyang manager na kung magpapakasal siya ay masisira ang kanyang imahe. Ngunit sabi ni Andrew ay wala siyang pakialam. Sa ngayon, si Bobby Andrews ay active pa rin sa showbiz. Judy Santa Maria at Richard Yap. Ang tagumpay ng love team nina Judy at Richard ay isang malaking sorpresa sa industriya ng showbiz. Sinong mag-aakala na ang dalawang personalidad na ito ay magkiklik ng sobra para sa morning romantic comedy show na Be Careful With My Heart na umere noong 2012 hanggang 2014. Ang seryeng ito ang isa sa pinakamatagumpay na serye ng ABS na humantong pa sa pagkakaroon ng album, concert at world tours. Ang seryeng ito ay nai-broadcast pa sa rehiyon ng Africa, Asia, Middle East at South America, kaya masasabing phenomenal ang love team ng dalawa. Si Richard ay isang businessman, may asawa na napaka-supportive sa kanyang karera at mayroon silang tatlong anak. Laking pasasalamat ni Judy sa mga fans na very supportive sa team up nila kahit na wala sila sa romantikong relasyon sa totoong buhay. John Lloyd Cruz at Bea Alonzo. Sina Bea at John Lloyd ang isa sa pinaka-memorable at minahal na love team sa Philippine cinema. Una silang nagtambal noong 2002 sa drama na Kay Tagal Kang Hinintay. Mula noon, sunod-sunod na ang kanilang proyekto at mga blockbuster na pelikula.
Hindi lingid sa atin na sa kabila ng success ng tandem nila ay pareho silang may mga naging kanya-kanyang mga karelasyon. Sa kabila ng pagpapakilig nila sa masa, ang dalawa ay hindi nagkaroon ng romantikong relasyon at nanatiling matalik na magkaibigan hanggang sa ngayon. Maine Mendoza at Alden Richards. Ito na siguro ang pinaka-phenomenal at pinaka-unexpected na love team ng Pinas na kung saan sobrang tinangkilik at minahal ng halos buong Pilipino ang AlDub tandem. Si Maine Mendoza na hindi naman artista pero sa isang iglap, tila ba naabot niya agad ang tugatog ng kasikatan na nagsimula noong 2015. Akalain mong ang biruan sa segment ng Juan for All at All for Juan ng Eat Bulaga ay magkakaroon ng kalye serye dahil sa cute at nakakakilig na kulitan ni Yaya Dub at Alden. Sa sobrang sikat ng love team nila, kinilala sina Alden at Maine bilang People Choice of the Year noong 2016. At sa kasaysayan ng love team sa buong mundo, sila lang naman ang nasulat sa Guinness World Record bilang record breaker sa kasaysayan ng Twitter. Kabilang sa mga award na tatanggap nila ay ang Most Breakout Love Team of the Year noong 2015, Most Popular Love Team, Most Influential Celebrity, Endorser of the Year at napakarami pang iba. Sa kabila ng mga achievements at pagpapakilig nila sa masa, ang dalawa ay hindi talaga nagkaroon ng romantikong relasyon sa totoong buhay.
Tall buildings as the chemicals, they take us higher.